Admin. So, right person, right contact. O yun. At sabi nga, good vibes lang tayo, walang binabash. Yung dalawa, magkasama sila. Si Alma and May. Eh, parang, di ba? Ah, uh, sumunod na lang din tayo. Wala na tayong magagalit doon sa isa, magtatampo doon sa isa, sisirain ng isa.
Magagawa. Yes!
Magka-team lang, magka-team.
We love you, Tatay Dub!
Magka-team. Ang alam ko, mag-asawa lang kayo nagkokontrahan.
Yes!
Nagkokontrahan. Although, siyempre, nandun yung sweetness din.
Yes!
One time, one time, meron din akong na ano sa kanila na tipong nagkatampuhan, nagkaano. Siyempre, natural lang ako yan. Tipong, ganun naman yun eh.
Woo! We love you, Tatay Dub!
Natural lang naman yun dahil kahit sa mga kaibigan natin, di ba? Meron din ganun.
Let's go.
O, so, bibigay ko na yung mic kay Nanay Dab.
You made my day, Tatay Dub!
Maraming salamat sa inyo lahat.
You made my night.
Maraming salamat sa inyo lahat.
We love you, Tatay Dub!
Thank you. At uh, ano rin, uh, darating din yung time na maki makasama niyo rin siyempre si May.
Yes!
Sa tamang panahon, sabi nga.
Yes!
Ah, una po sa lahat, gusto kong pasalamatan ang mga admins nyo. Kay